Magandang araw po sa inyong lahat and welcome back to my channel. Karugtong lang po ito ng aking topic tungkol po dyan sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal na pinatatanggal po sa atin ng China. Kasi ang katwiran nila, meron daw pong kasunduan ang China at ang Pilipinas na tatanggalin yung lumang barko dyan sa Ayungin Shoal. Ngayon, ang nagiging pagtatalo sa ating mga Pilipino ay kung sinong presidente ang nakipag-commit sa China na tatanggalin ang Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Kanya-kanya po sila ng pagbibigay ng paliwanag, ng eksplanasyon, na kung pakikinggan natin sila ay parang ang bersyon nila ng kwento ang totoo. Pero ano na po ba ang nangyari nung i-water cannon ng China ang mga magdi-deliver sana ng supplies doon sa mga nasa Sierra Madre? Hindi na ba tayo makakapag-resupply sa mga tao natin sa Sierra Madre? Sabi po dito sa balita sa Reuters na nabasa ko, the Philippine Armed Forces said on Saturday it would again seek to resupply troops stationed in a rusty World War Two era ship on a reef in the South China Sea after China blocked a previous attempt with water cannons. This exercise of our sovereign rights and jurisdiction is a testament to our firm belief in the rules-based international order that underpins regional peace and stability, Armed Forces spokesperson Medel Aguilar said in a statement. So, susubukan pa rin po nila na magpadala ng supplies dyan sa troops natin sa Sierra Madre. Pero ang mainit pong pinagtatalunan ngayon ay kung sinong presidente ang nangako sa China na aalisin ang B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Kahapon po may nabasa akong article na sinasabing it is between former Presidents G M A and Rodrigo Duterte. Ngayon naman may nabasa akong it is between former Presidents G M A and Noynoy Aquino. So sino po ba talaga ang nangako? So kahit po sa comment section ko, iba-iba po ang kanilang mga espekulasyon kung sinong presidente ang nangako sa China. Pero meron pong isang nag-comment sa akin na basahin ko ang sinulat ng isang Gregory Poling sa kanyang librong On Dangerous Grounds, America's Century in the South China Sea. Sino ba itong si Gregory Poling? Gregory B. Poling is Senior Fellow for Southeast Asia and Director of the Asia Maritime Transparency Initiative at C S I S. He oversees research on U S foreign policy in the Asia-Pacific with a focus on the maritime domain and the countries of Southeast Asia. His research interests include the South China Sea disputes, democratization in Southeast Asia, and Asian multilateralism. Basahin ko po.
The president who authorized the grounding of both ships in the disputed areas was Joseph Estrada. A twenty twenty-two book by Gregory Poling, one of the U S's foremost China-bashing analysts, especially with regard to the South China Sea issue, narrates. In nineteen ninety-nine, it approached Second Thomas Shoal, about twenty miles from Mischief Reef. The captain steered through the only possible channel into the lagoon, turned around and intentionally grounded his ship on the reef. The Philippines had its ninth and most precarious outpost in the Spratlys. The Sierra Madre's grounding raised tensions with Beijing, which was irate. When the Chinese government demanded that the ship be removed, President Estrada, feigning ignorance, promised to tow the vessel away as soon as it could be safely floated off the reef. So sinasabi po ni Gregory Poling sa kanyang libro that President Estrada promised to tow the vessel away as soon as it can be safely floated off the reef. Ngayon, siyempre doon naman sa mga nagdududa, may mga katanungan din naman sila. Saan po nakuha nitong si Mister Poling ang impormasyon na ito? Meron po bang naging kasulatan? Kung verbal po ito, sino ang mga nakarinig? Paano po nalaman ni Gregory Poling na sinabi nga ito ni dating President Erap? Natural, yung mga magdidepensa kay President Erap ay maghahanap ng ebidensya. Hihingi ng katibayan na talagang sinabi ito ni President Erap. Ibig sabihin, berbalan lang ito, walang kasulatan? Mahirap po yata kung berbalan lang, lalo na sa ganitong mga klase ng international na pag-uusap. Hindi po ba dapat lahat yan ay nakasulat? Kung baga in black and white. Para kung dumating man yung mga ganitong mga klase ng mga pagkakataon or insidente, meron pong maipapakita ang isa't isa na may katibayan doon sa pag-uusap na yon. Hindi po ba? So, paniniwalaan na lang ba natin basta-basta ang sinulat ni Gregory Poling sa kanyang libro? Pero nagsalita na po ang anak ni President Erap, si Senator J V Ejercito, tungkol dito. Sabi po niya, Erap never pledged to tow Sierra Madre away. Senator Joseph Victor J V Ejercito on Thursday asserted that it was not his father who promised China that the Philippines would remove the B R P Sierra Madre from Ayungin Shoal. Ayan po, ayon kay Senator J V Ejercito. But then again, dun sa mga nagko-question, dun sa mga gusto ng may ebidensya, bakit hindi mismo si President Erap ang magsalita at mag-issue ng statement? Nagsalita na rin po si former President Gloria Macapagal Arroyo at nag-issue ng statement.
Sabi po dito, statement of former President and now Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo regarding the removal of the B R P Sierra Madre from Ayungin Shoal. Pahayag po niya, I have been asked to comment on claims that the Philippine government had promised China to remove B R P Sierra Madre from Ayungin Shoal. I will categorically state three facts. First, I never made such a promise to China or any other country. Second, I never authorized any of my government officials to make such a promise. Third, I only became aware of such claims recently when the matter surfaced in public discussions. Beyond this, I will not make any further comment in order to allow our foreign affairs officials to deal with it with a minimum of distraction. End of statement. Sabi naman po dito sa nabasa kong article sa Abante Tonight, ang B R P Sierra Madre ay isang seventy-nine-year-old tank landing ship na ating nakuha mula sa Estados Unidos. Noong nineteen ninety-nine, sinadya ng pamahalaan ni President Joseph Estrada na isadsad ang B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal upang palakasin ang ating sovereignty at territorial claim sa nasabing lugar. Kaya malabo na si Erap o ang pamahalaan niya ang nangako na aalisin ang nasabing barko sa Ayungin Shoal. Imposible rin na nakipagkasundo ang administrasyon ng yumaong President Noynoy Aquino sa China. Sa ilalim ni PNoy, puspusang naisulong ang pagdepensa sa West Philippine Sea. Patunay nito, hinabla ni PNoy ang China sa Permanent Court of Arbitration at nakakuha ng historic arbitral ruling victory kung saan kinilala ang ating sovereign at territorial authority sa West Philippine Sea at binaliwala ang peking nine dash line claim ng China. Naglabas na rin po ng statement si former President G M A. So ang natitira na lang dyan, si ex-President Rodrigo Duterte. Pero sa pagtatanggol ni Mister Harry Roque, sabi niya, hindi pwedeng maging si ex-P R R D ang nakipag-commit sa China na aalisin ang Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Bakit? Dahil lahat daw po ng hakbangin ni former President Rodrigo Duterte ay ipinapaalam niya sa taong bayan. At saka nagkita na rin sila ni President Bongbong Marcos. At nai-relay na rin ni President Duterte kay President Bongbong Marcos ang pinag-usapan nila ng presidente ng China. At sa tingin ba ninyo, kung nangako si President Duterte sa China na aalisin niyang B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal, hindi niya ipapaalam kay President Bongbong Marcos? So, lahat po sila mga former presidents ay may kanya-kanyang alibay.
So sino sa kanila ang nangako sa China? Pero ito lang po ang masasabi ko. Sino po ba ang presidente natin ngayon? Si President Bongbong Marcos. At ano po ang kanyang sinabi? I am not aware of any agreement that the Philippines should remove from its own territory its own ship, the B R P Sierra Madre, from the Ayungin Shoal. And let me go further. If there does exist such an agreement, I rescind that agreement as of now. So siguro hindi na natin kailangang pagtalunan kung sinong presidente ang nangako sa China. Dahil ang sinasabi ng ating presidente ngayon, I rescind that agreement as of now. Hindi po kikilalanin ni President Bongbong Marcos yung agreement na yon, if ever there was one. Lalo na at wala namang maipakita ang China na pruweba o ebidensya at hindi masabi kung sinong presidente ang nangako sa kanila. So nakikita po natin ang ginagawang psychological warfare ng China para tayo po ay magtalo-talo at magkawatak-watak dahil sa isyong ito. Samantalang ang dapat natin gawin ay magkaisa. Meron pa po bang bigat kung sino mang presidente ang nangako sa China? Na kung meron man, ano yun, berbalan? Pwede ba yun? Kailangan po may kasulatan, may ebidensya, may katibayan. At sabi nga ng ating presidente, kung meron man ganong agreement, I will rescind it right now. Ano po ba ibig sabihin ng rescind? To revoke, to cancel, ipawalang bisa. So tigilan na po natin yung pagkakalat ng balita na magkakagyera na between China and the Philippines. I don't think na gagawin ng China na gerahin ng Pilipinas ng dahil lamang sa isang lumang barko dyan sa Ayungin Shoal. Parang napakaliit na dahilan naman yon para magkagera na. And I strongly believe na itong issue na ito ay pwedeng pag-usapan ng mga presidente ng China at ng Pilipinas ng mahinahon. So bago po ako magpaalam, gusto ko pong magpasalamat kay Liza Del Pilar para po sa pinadala niyang super thanks at isang shout out po kay Lawrence Santos. Maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsubaybay sa aking munting channel. At kung bago lang po kayo sa aking channel, please hit on the subscribe button below, pati na po yung notification bell para kayo po ay updated sa mga videos na aking i-upload. Kayo po, what are your thoughts about this? Comment lang po down below and I will see you next time. Peace.